Guys, madilim dito. Pinapagawa ni Quindy yung uh, ilaw sa C R. Yan, gagawin ko guys kasi electrician to.
Pag yan, katarantaduhan na naman, ilublob kita sa inidoro, sinasabi ko sa'yo.
Basta ganun. Yan guys, gagawin natin yung ano, yung ilaw ni Quindy. Abot mo yung ano, yung yung tape. Tapean ko muna yung dito kasi nagalabas yung ano.
Eh, kasi nga ito nga, oh.
Nalabas yung ano, yung ilaw ay yung ano. Ay, wag mo na hawakan dyan. Kuryente ka pa dyan. Ito nga, yung tape.
Mm. Eh, bakit magkadikit yan?
Siyempre, inano to, yung para umilaw yung ano doon.
Aba, baka mag-shortage yan, ba't magkadikit?
Dinikit ko nga to kasi, di ba, kaya nga pinipihit na lang yun dyan.
Meron pang magawa. Oy, marunong din ako gumawa ng kuryente. Ma- bawal yan.
Ha? Bawal.
Eh, bakit nga magkadikit yan? Eh, syempre, pag sinaksak mo yan, oh, tinan mo, tarantado ka.
Wow.
Oh, tinan mo, tarantado ka. Kanin? Parang tanga talaga to eh.
Takbo.
Sabi ko si Princess
Paano ko iniwan doon?
Naulo ka eh.
Thank you for watching guys.
Ako.
Binidyo call ko si Toto.
Please like and share.
May sinasabi eh.
Bye bye.